Paita sa panahon ay walay kwarta. Mato ko sa unay basig naay pang kwarta. Elsa, ayan na aman mo moadto. Moadto mi nila Mayome kay magpa-edit mi sa video. Muuban ka ilan moadto ila Mayume. Dili ko ay kay bungol kay to si Yume. Bahala ka moadto na me. Tara. Bahala mo sa oy, muli na pug ko. Adto ko la Yume kay kuha na ko birth certificate. Lakaw na ko be, adto na ko. Adto na ko si Yume naglingkod sa bato. Yume, maayong hapon! Hapon, Dura! Arang-arang kay nakadungog. Kinsa may ibungog, Dura? Pandamay kayo, Yume! Sama nato, Dura! Nadira akong birth certificate, Yume. Rape certificate? Brief naman noon, Yume. Vert, Yume ba, vert? Rape lagi. Nimbungol naman kayo, Yume, ay! Sige ka na bungol, Dura. Kadungog mo di kayo, Yume. Ihatag na lang sa ako, Yume, ang clearance, be. Unsa ka, Dura, mangayo na to ka allowance. Allowance naman nun, Yume. Clearance ba? Bungol-bungol. Dili lagi ko muhatag nimo og allowance. May pa ka, Dura. Muli ka tito. Ito pa nga si mong mama allowance. Wala ko'y allowance dire, Dura. Wa man kay ayo, Yume. Akong pangayon clearance na imong gihatag sa ako allowance. Pauli na ko, kay klaro Yumiya ka. Si Ate Dura man ang padulong diri, Ariana, oh. Bitaw sa ulato na to dire. Ate Dura, aha makagikan? Dito ko ila Yume gikan, Elsa, bungol man kay si Yume. Asa day mo mga to, Elsa? Magpa-edit mi tito og video. Bahala mo oy, lakaw na mo. Adto na may Tidura. Tara. Adto mo, tinawa mo klaro ni Yume, sabot yang kubungol. Adto na to si Yume, Ariana. Tara sa. Sama na to, Elsa. Magpa-edit mi sa among video, Yume. Dito, Yume, among ipa-edit ang video. Wala paigitan ninyong video. Di man gud igit, Yume. Edit ba? Lagi igit. Tulutan siyang dako to gigit. Ko gamay pa ko gigit. Bata pa man ko. Walay ayo ni Ariana. Tara, manguli na lang ta. Tara, Elsa. Wadto na ta. May pa mo mauli tito kay muli pug ko.